Oops! Aray! <laughs> Good morning, good morning, good morning everyone. So today, wala kaming kasama dito sa bahay. So kami lang naiwan dito ng kapatid kong may baby, tapos yung asawa ng kapatid kong lalaki na may baby din, tapos kami ni Angelo. So sa mga bago dyan, please like and share sa aming YouTube channel, sa aming video guys. So please subscribe sa mga bago dyan kung magustuhan nyo ang aming mga video. So guys, please support. Support nyo naman kami sa aming YouTube channel dahil eto na nga yun. So kami na lang tatatlo ni Angelo. Angelo, ako, tapos yung aming little angel. So tatatlo kami sa buhay. So syempre, hindi mawala sa buhay ng mga anak ko yung ama nila. Pero hanggang doon na lang yun. So sana masuportahan nyo kami sa bawat video namin na ina-upload guys. Dahil ako, wala akong tinapos, wala akong trabaho. So, ayan nga yung aking mga ginagawa. So, yun yung mga ano ko, ginagawa ko is nagtitinda-tinda ako ng mga kakanin. And then, eto nga ngayon. <laughs> So, naghahanap ako ng ano, <clears throat> ng dahon ng niyog kasi magluluto ako ng ibos sana para bukas. Kasi bukas may kasal doon sa taas. Kasal ng kapatid na asawa ng kapatid ko. Kasal ng kapatid ng asawa ng kapatid ko. So, ano yun siya? Traditional wedding. Parang sa tradisyon namin. Tapos, ayun. So, sa kasal kasi namin, sa tradisyon namin is walang libre. So, yung mga ano doon, yung mga pagkain doon, binibili lahat. So, lahat yun binebenta. So, tapos, iba yung presyo nun. Kumpara dyan sa mga tinda-tindahan. So, pag dito ka sa tindahan or sa palengke ka bumili, so, may tubo lang doon na 5 piso, 2, mga ganun lang yung benta doon. Pero pag doon sa kasal namin, sa mga tradisyon ng wedding namin, mahal ang bilihin doon kasi dinodoble nila yon. So, halimbawa, kung yung pabenta mo is 500 yung bili mo doon, so, babalik yun 1,000. So, 500 yung tubo. Parang ganun siya. So, sobrang mahal. Kaya nga pag ano, pag wala kang pera sa mga <laughs> ganun na wedding, so hindi ka makakapunta kapag wala kang pera kasi magugutom ka. Tsaka walang libre doon. So, ayun, kukuha sana ako ng dahon ng niyog mamaya dyan. So, magpapakuha ako kasi ewan ko kung sinong kukuha.
Kasi nga, walang aakyat dito. Pero uwi naman yung mga kapatid ko mamaya ata. Tsaka si ate uwi sila. So, baka mautusan ko mamaya yung kapatid ko. So, ang ilalagay doon, so, sa ibos is, ano, malagkit na bigas. So, yun yung ilalagay ko doon. So, kailangan ko kasi magtinda dahil, ayun na nga, nauubusan na yung baboy ko ng pagkain. Tapos, naubusan. Kami naman, may pagkain si Angelo, nauubusan na siya ng gatas. Ngayon nga, wala siyang gatas. So, hindi ako nakabili. So, hindi kami makapunta ng palengke kasi walang motor dito. Tsaka mamasahe ka. Mahal ng pamasahe namin kasi 60 pesos back and forth namin papunta at pabalik. So, yun lang muna. See you later, guys. Ayun. So, nasira na yung ibang mga saging namin dahil nasobrahan na siya ng hinog. Ayan. Umaga na naman. So, kailangan na naman natin mag-display. Ayan, may chicharon, uling, to saging. May suman yung ano, asawa ng kapatid ko. Pero yung mga saging na yan, binibili lang din namin. Kasi wala tayong tanim na saging. Kailangan ko siyang i-display dahil <clears throat> mabubulok na din, maano na din sila. Pero sa Monday, matitinda ko din yan kasi gagawin ko nga siyang banana ball. So, ganyan yung ginagawa ko dun sa mga saging na na-overripe siya. So, hindi ko inaano, hindi yan siya masasayang. Pwede na yan siguro. Tapos, ano pa? May ano, may soft drinks pa pala si ate dito. So, ilagay lang natin yan dyan. Then, nakapagsaing na ako ng agahan namin si Angelo, may gatas. So, sakto na lang ngayong umaga yung gatas niya. So, yun na lang yung iinumin niya. So, wala na talaga. So, hindi na ako, ano, wala na akong pambili. Dahil, yun nga, kung matitira akong pera na 260, gagamitin ko yun pambili ng ano, ng malagkit. So, yun na lang talaga yung pera ko. So, kailangan ko makapagtinda. Yun. So, pagkatapos ko dun sa paninda namin dun sa taas, so, dito na naman ako sa store ni ate. So, kay ate tong store na to. Kaya, yung kanya din yung nasa ano, kanya din yung, ay, yung saging lang yung sa akin dun. So, tapos yung banana chip, yun lang yung akin. Kaya, mabilis lang maano, kasi kinakain din namin yung ganansya namin.
Yeah.
Hindi.
Chicken check.
Ayan. Thank you. So, ayun. May bumili ng saging ko. Na tag 15 pesos. Kasi dito hindi kinikilo yung saging. So, ano siya, 15 pesos siya or 10, mga ganun. Kasi kung sa Manila, kinikilo siya. So, sobrang mahal yung kilo dito. Mura lang talaga yung saging. Ano si Jacob? Hi! Good morning sa Jacob. Ano si Jacob? Oh, punta na naman siya dito para mag ano. Ah, gawa mo dito. Dan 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 dance dance. Ding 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 ding. Ay. Dan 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 ding ding. Saan? Ang gawa mo dito ha? Nag-eat na ikaw? Nag-eat ka na. Nag-eat ka na. Look at you there, oh. <laughs> Tawa siya sa mukha niya, nakita niya. <laughs> Anak ng kapatid ko. Bye! May ginagawa pala ako dito sa kusina. Nakalimutan ko na. Ay, nako. Ayan oh, hiniwan ko yung kaldero na nakatiwangwang. Sabi ko, ilalagay ko kasi yung tirang kanin dito. Ilagay ko sa taas. Kasi, para maano siya, para makain siya, tapos maano, hindi siya masayang.
Sige.
So, ayan. So, kukuha muna ako ng dahon ng niyog dito para sa pambalot ko ng ibon. So, mamaya, kukuha na lang ako ng niyog na. Ay! <laughs> Kani, oh!
Tanak gremon.
Okay. Aray! Oops! Aray! <laughs> Oh, ay! Okay, yun. Ayun. Naghanap ako ng niyog sa baba. So, dahil walang lalaki dito, walang magbabalat nito. So, ako talaga ang magbabalat nito. Nakapagbalat na ako ng isa. Ay, eto. So, bale, dalawa sana or tatlo yung gagamitin ko. Kasi, yung dalawa pang luto sa, ano, Sa bigas na malagkit. Tapos yung isa panlaga. Nasalang ko na yung malagkit. So, ayan. Ito na siya. O, kaya lang mainit. Hindi ko siya mabuksan. Gata yung ginamit na pangsaing dyan. Kasi hindi naman pwedeng tubig lang. So, ito siya. Saglit lang. Buksan ko. Ayan. Wala akong panghawak ng takip ng kaldero. Mainit na kasi siya. Ayan. So, ayan siya. Ayan. So, yung palutang-lutang na yan, hinaluan ko siya ng tanglad. Tapos, may luya, and then asin. So, yun yung pampalasa lang dyan sa kanya. Kasi suman nga lang siya. Kaya lang, ayun, ibos. Kasi nga yung kapatid, asawa ng kapatid ko na lalaki. So, suman din yung ano niya. Kaya lang, sa dahon ng saging niya ibabalot. So, yung sa akin, naisip ko, sa dahon ng niyog na lang. So, para pagtingnan ng mga tao, so magkaiba <laughs> din sila, di ba? Pero parehas lang yung laman niya.
So, yun lang muna. See you later guys. And papaliguan ko muna si Angelo siguro. Or bukas na lang siguro ako maligo. Kasi kagabi naligo ako. And then, ngayon nandito na naman ako sa initan, sa apoy. So, hindi pwede. So, bukas na ako maliligo ng umaga bago kami pupunta sa taas. Kasi mamaya, may gagawin na naman ako. Malaking trabaho ko na naman yan kasi sobrang dami. Yung dahon ng niyog ko, hindi pa siguro to kakasya. Hindi ko alam kung kakasya na to. So, ayan. Sa 2 kilo na malagkit. So, hindi ko alam kung kakasya. Baka dagdagan ko yan ng dalawa pa siguro. Kasi parang kulang eh. Marami, dalawang kaldero yan. So, bebenta ko siya ng mga 6 na piraso siguro. 50 pesos. Mga ganun. Posible naman di makabalik yung ano, yung puhunan ko. So, see you muna later guys. Ano yan? Alas 3 na ng hapon. So, kanina pa ako nagbalot. Hindi pa rin ako tapos sa pagbabalot ng ibos. So, hindi ko nga pala napakita sa inyo yung simula ko kanina dahil nagmamadali na nga ako. Kasi nga hapon na. So, yung isang kaldero, sa maliit lang na kaldero, hindi ko pa rin tapos. Lalo na kasi, first time ko, lalo na <laughs> kanina. Sobrang nahihirapan ako. Pero ngayon, parang ano na lang siya. Medyo ano na lang din sa akin kasi medyo alam ko na kung paano siya ibalot. So, kanina talaga wala akong alam. So, napanood ko lang sa YouTube kung paano siya gawin. So, kaya ayun. So, ito na yung ginawa ko. So, ito siya. Shhh! Ayan. Kung kailan nag-aano ako nandyan, pumunta yung mga manok. Shhh! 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 Ayan. Ay, kung kailan nagpa-vlog ako, nandyan yung mga manok umuwi. Kanina wala sila dito. Kanina hindi ako nagba-vlog, hindi sila umuwi dito. So, mahirap siya kasi matagal siyang ano, itali-tali yung isang ganito. So, okay lang siguro dun sa mga sanay na gumawa nito kasi marunong talaga sila. Aray. Nag-aano yung baby ko sa tiyan. Parang nag-aano siya, minsan nagpapatigas siya. Aray, ginaganyan ko siya kasi napuputol. Napuputol yung dahon. Tapos kung naputol na siya, so hindi na siya matalian.
Ayan. So, medyo alam ko na kung paano siya ibalot. Alam ko na kung paano yung gagawin. Kasi kanina hindi ko talaga alam, kaya nahihirapan ako. So, ito siya. Ayan, natapos na. Ayan. Ito, so ganito yung gawa ko. Ayan, tig lima-lima siya. Ayan. Diba? Natuto din ako. So, first time kong gumawa ng ebus ngayon. So, siguro, yun lang po for today's video. I hope like, share, and subscribe to my channel. Sa mga bago dyan, please subscribe to our channel and support our video. Yung mga video namin na ina-upload, sana supportahan nyo guys. So, thank you. Bye-bye. I love you. God bless us all.